Best advice na na-receive mo?
Best advice na na-receive ko, yung always be kind. Kahit napakasama ng mundo, piliin palagi ang maging mabuti.
Mabuting tao.
Yes po, maging mabuting tao.
Hi mga ka-vibes, welcome back sa channel ko. Sa vlog natin ngayon, gusto kong pag-usapan ang isang napakagandang paalala mula sa isang taong puno ng kontrobersyal at laging pinag-uusapan ng kanyang mga kritiko, si Medith. Sabi niya, piliin ang maging mabuti sa kabila na masama ang mundo, kahit na mahirap gawin ito. Tumpak ang opinyon ni Lady Medith, dahil sa pananaw ko, ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama, bagkus, magiging ilaw ka pa sa sanlibutan dahil sa paggawa ng mabuti. Makabuluhan, di ba? Kaya napapanahon, tara pag-usapan natin, bakit nga ba mahalaga pa ring piliin ang kabutihan kahit sa mundong puno ng inggit, kasinungalingan, at kasamaan? Mahirap maging mabuti sa panahon ngayon, pero posible. Sa totoo lang, madali sanang bumitaw at sumabay sa agos ng kasamaan, parang ang dali-daling gumanti, manlamang, magsinungaling, lalo na kung yun ang ginagawa ng karamihan. Pero sabi nga ni Medith, piliin pa rin natin ang mabuti. Bakit? Dahil hindi kailanman magbubunga ng masama ang kabutihang ginagawa ng bawat tao na nais gumawa ng mabuti. Ang kabutihan ay parang binhi, isang maliit na kabutihan, kahit hindi mo agad makita ang epekto, ay tumutubo, maaaring sa ngayon, hindi mo mapansin, pero sa tamang panahon, yan ay mamumunga, hindi lang para sa iba, kundi para sa iyo rin. Ang taong mabuti ay hindi nawawalan, hindi man sa material, pero sa kapayapaan, sa respeto, sa kagalakan ng puso, at lalo na sa spiritual aspect. Magiging ilaw ka sa sanlibutan kung mananatili ka sa kabutihan. Ito ang hatid na mensahe sa paggawa ng mabuti. Alam nyo ba, sa isang madilim na silid, kahit isang kandila lang, makakakita ka pa rin. Ganun ang taong gumagawa ng kabutihan sa mundong puno ng kadiliman. Hindi mo alam, baka may tao palang sumusubaybay sa'yo, humuhugot ng lakas mula sa kabutihang ipinapakita mo. Kaibigan, kung ikaw ay nasa punto ng buhay mo na napapagod ka ng maging mabuti kasi parang wala namang epekto, kapit lang, ang kabutihan, minsan hindi nasusuklian agad, pero tandaan mo, ang kabutihan ay hindi nasasayang, at sa bawat mabuting gawa mo, ikaw mismo ay nagiging ilaw para sa iba.
Kaya ulitin natin, piliin ang maging mabuti sa kabila na masama ang mundo. Dahil ang paggawa ng mabuti ay hindi magbubunga ng masama. Bagkus, magiging ilaw ka pa sa sanlibutan, at malaki ang possibility na marami kang maimpluwensyahan. Kaya piliin mo ang maging isang mabuting tao kaibigan, at pagdating ng paghuhukom ay baka sakaling kaawaan tayo ng lumalang sa atin, at makasama sa buhay na walang hanggan. Kung may natutunan ka sa vlog na ito, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento at inspirasyon. At ikaw, anong klaseng ilaw ang gusto mong maging sa mundo? Hanggang sa muli, ingat, at patuloy na maging mabuti.